Yung dalawang mangyan na yan, gusto nila lumuwas.
Ano yung mangyan? Tao na?
Tao rin, pero kuha niya, mga native.
Tao na may buntot.
Buntot?
Native man. Oo.
Walang buntot?
Walang buntot naman yun. Basta mga native sila galing ng Mindoro.
Hmm.
Ngayon, yung nangyari, siyempre, kailangan nila magkaroon ng pera pagdating ng Maynila.
Totoo ba yan? Totoo yan?
Oo, ito na ngayon yung nangyari. Pagdating na ng kwan, sumakay na ng barko, nagbabarko na, ano. Pagdating ng ano na puerto dito sa kwan yung ano nila eh, yung Daungan, Batangas. Mayroon talaga bumibili diyan ng mga kalabaw, mga native. Kahit lang yung dala ng mga mangyan, tamaraw, medyo mahal yun. Talagang ano yan. Parang kalabaw din yun. Okay lang po, okay lang po. So, <clears throat> ito na ngayon. Pagdating nila sa puerto, may dalawang magkumpare na yung nagbabantay talaga. Sabi niya, ang ganda ng dala ng mga dalawang mangyan. Ah. Sabi niya, kuwan nga natin, uh, subukan natin bilhin. Pero yung bilin sa dalawang mangyan, dapat, yung tamaraw na yon, yung pag binenta nila, libo dapat.
Ang ano, mano? Bayanin niya. Ah, tapos.
Oh, ito na yun. Tinanong nung ano, magkumpare. Ba di uh, kuha niya? Magkano yung ano niyo? Tamaraw, isuplado yung mangyan eh. Libo! Sabi niya, pare, libo daw. Sabi niya, kuha na lang yan. five hundred na lang yan. Ay, hindi, basta libo yan. Pare, sabi niya, hindi natin matatawaran.
<laughs>
Kuha na lang. six hundred. Ayaw pa rin. Sabi ng mangyan, libo. Ito na yun.
Change gift, change gift.
Sabi niya, six hundred.
Ah!
five hundred, uh, kuha na. Ano na lang yan? nine hundred. Hindi pa rin maano yung mangyan.
nine hundred.
nine hundred na eh.
Okay, okay.
Eh, yung mangyan sa salita pa rin. Libo, basta libo yan.
Mm.
Sabi niya, pare, hindi natin ah. Hindi natin makuha yan ah.
Yeah, libo.
Eh, may feeling si Ryan.
Hindi natin makuha.
Okay, lagyan mo ng feelings muna.
Oo, libo, basta libo. Oo, yun. Ito na ngayon.
Libo lang, libo. Libo lang, G.
Bro, hindi tayo makabenta nito. <laughs> Ah, uh, ito nga may translator eh.
Sobrang classic pa rin.
Ano?
Ito na ngayon. Nine, di ba nine
Nakaka-
nine hundred na eh. Ayaw pa rin.
Ah.
Basta libo yung bilin sa kanila.
nine hundred na.
Libo yan. Basta pag binenta yan.
Mm.
Ito ngayon, sabi niya, pare, hindi natin talaga mabibili ito ah.
Mm.
Ayaw patawad, nine hundred na. Libo pa rin daw.
Mm.
O sige, kuha na. Kuha na lang yan. Kalahating libo. O sige, Del.
Del da del.
Hello?
Hindi ba yan? Hindi yan?
Hindi pa nga, wala pa nga eh.
Hindi pa pala, wala pa naman.
Nasa na sa rin?
Wala pang punchline eh.
Wala pa pala.
Hindi ko hindi.
Del, or no Del.
Ang ikaw na mag-continue eh. Ryan, ano nangyari nga?
Sige bro, continue mo.
Di ba nine hundred na yung tawag?
Ah.
Hindi nila pa rin matatawaran. Sabi niya, sige, kalahating libo.
Ah. Mm.
O, mana, ano na yun kanina?
Del na del.
<laughs>
Del. Ay, pangit pakinggan mo. Del, del.
O game, sabi niya. Ayan na.
Game, game, game.
Ibig sabihin, tinawaran na nine hundred.
Naging five hundred tuloy.
Oo. <laughs> Kalahating libo, libo pa rin.
Tapos?
Ito na ngayon. Kang ikaw na mag-continue.
Ano yan?
Kaya Alex, ano pinagagawa mo?
Ano?
Del na nga eh.
Sige na, deal na.
Del na. Del, del.
Ituloy mo. Ito na ngayon. Siyempre marami silang pera.
Oh, yan.
Ah.
five hundred, bit-bit.
Mm.
Nagutom.
Mm.
Nakita sila ng karinderya. May dalawang mama doon na kumakain. Siyempre, order sila. Order din sila kain.
Ay, galing bro.
Nakita nila, may mga kutsara.
Klase. Ano klase?
Yung mga mangyan kasi, hindi yan gumagamit ng kutsara eh.
Mm.
Uh, nakita nila, siyempre, hindi naman pwede sila magpahalata na hindi sila marunong kumuha ng kutsara.
Mm.
Kahit hirap na hirap, sumubok pa rin.
Mm.
Eh, sa madalit sabi, naubos nila yung kinakain nila.
Mm.
Nakita nila, yung dalawa na nakatapos ng kain, siyempre, nagkumuha ng toothpick. Siyempre, nakatakip yan, ganyan. Kumuha rin silang dalawa, ginaya rin. Kumuha rin ng toothpick. Siyempre, tinatakpan ng mga to, takip din sila. Ganon, ganon din sila. Maya-maya tumatagas na yung dugo, <laughs> yung nasa ilong nila na yan.
Dugo. <laughs> Kinakalikot eh.
Ito na yun. Yan.
Yun ba? Ano na ba?
Maya, maya, hindi pa, wala pa, wala pa.
Hindi ba pala? Hindi pa.
Ito na ngayon.
Hindi pa yung punchline doon?
Saan na nga tayo?
<laughs> Yung iinom bro,
Dumudugo na.
Oo.
yung iinom.
Ah.
Nakita nila, umiinom ng soft drink yung dalawa, nag-order.
Ano?
Soft drink.
Nag?
Uminom ng soft drink.
Drink. Yes, soft drink.
<laughs> Sarap na sarap sa soft drink.
Mm.
Ito na ngayon. Order din sila ngayon dalawa.
Mm. Mm.
Turo siya.
<laughs> Ah.
Turo siya ng ano. Maya maya sabi ng tindera, may gusto sabihin yung tindera.
Mm.
Hindi, sabi niya, basta yan yung sa amin.
Mm.
Ayaw, May gusto sabihin yung tindera eh. Ayaw nila dalawang beses.
Mm.
Oh, binigay sa kanilang tindera. Ito na yun. Inom silang dalawa. Habang umiinom, lumalagok. Umiiba yung mukha.
<laughs> Sumasakit yung
Yan?
Ah, oo, oo,
tiyan.
Tumangyan?
oo, oo, yung mangyan.
Tumangyan? Okay.
Pero makikita nilang dalawa, sarap na sarap doon sa iniinom ng soft drink. Ito na ngayon.
Oh.
Lagok na naman. Yung umiiba yung mukha nila, parang nasasaktan.
Mm-mm.
Maya-maya, nagtanong sila, halos nakalahati na nila ininom eh. Kasi ba't yung dalawa, sarap na sarap sila. Sabi nung babae, sabi niya, kasi ayaw niyo na kanina pa sasabihin ko na tuyo yan yung tinuturo niyo, <laughs> hindi soft drink. Lagok sila ng lagok.
Ah. Ah, ah.
<laughs> Yun na yung punchline.
Dahil
Yun na yun.
Wala lang eh.
Hindi bumenta, bro.
<laughs>
Mali, mali. Gusto ko ng mali.
Bakit?
Gusto ko ng juice.
Dali lang. Tapos?
Sana.
Tapos na. <laughs>
Hindi.